Ngayon pong midweek, alamin po natin ang magiging lagay po ng ating panahon ngayong Miyerkules, March 13, 2024. Sa ating latest satellite image, makikita po natin na tatlong weather system ang nakakaapekto po sa ating bansa. Ang Northeast Monsoon Amihan na magdadala po ng mahinang pag-ulan, partikular na sa Hilagang Luzon. Makikita naman natin dito yung boundary o yung pagitan ng Northeast Monsoon at ng Easterlies, yung mainit na easterlies. Ito po yung tinatawag ding shear line at nandito yung mga kaulapan na magdadala ng mga pag-ulan, partikular na po sa may silangang bahagi ng Central at Southern Luzon. Habang easterlies na magdadala po ng generally fair weather na may mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa malaking bahagi po ng Visayas, Mindanao at bahagi ng Luzon. Base naman po sa pinakahuling datos, wala pa rin tayong namomonitor na low pressure area, posible hanggang sa pagkatapos po ng linggong ito. Maliit po ang tsansa na magkaroon tayo ng bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Sa kasalukuyan ay wala pa rin tayong nakataas sa gale warning, ligtas pa rin makakapalaot po mga sasakyang pandagat, maliit na mga bangka sa mga baybayin ng ating bansa. Pero mag-ingat ho lalo na sa may bahagi ng Northern Luzon, kung saan katamtaman hanggang sa maalong karagatan ang maaari pong maranasan dulot ng amihan. Meron din tayong mga thunderstorms kaya maaaring lumakas yung alon sa karagatan, kaya iba yung pag-iingat sa ating mga mangingisda, lalo na yung maliliit na sasakyang pandagat.